Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nadismaya ang miyembro ng transport sector matapos na hindi matuloy ang pamamahagi ng fuel subsidy. Sa kabila ng anunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na sisimulan ang distribusyon nito araw ng Miyerkules, September 13, marami ang naghintay sa wala. Ipinaliwanag ng LTFRB na dumadaan pa sa proseso ang pamamahagi ng naturang ayuda. Sinabi ni LTFRB Executive Director Robert Peig na nangako ang Land Bank of the Philippines na agad na ipoproseso ang listahan ng makatatanggap ng fuel subsidy oras na ilabas ang pondo. Sa datos ng board, nasa 1.36 million beneficiaries ang makatatanggap ng one-time cash assistance mula sa gobyerno. Higit sa 100 mga kandidato para sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ang sangkot sa premature campaigning. Itong inihayag ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa isang press conference. Ayon kay Garcia, pinadalhan na nila ng show cause order ang ilan sa mga kandidato na sangkot sa paglabag upang hingan ng paliwanag. Nasa 174 pa ang nakatakdang padalhan ng show cause order ng COMELEC kaugnay pa rin ng naturang paglabag. Kasabay nito, nagbabala ang COMELEC na i-disqualify nila ang mga pasaway na kandidato bago sumapit ang araw ng botohan. Pinabubuwag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang Armed Forces of the Philippines Retirement and Separation Benefit System o AFP-RSBS. Ang panawagan ay ginawa ni Teodoro sa pagharap niya sa Commission on Appointments o CA. Ayon sa kalihim, mas makabubuting ilipat na lamang ang asset ng RSBS sa AFP Retirement Trust Fund. Nais din ni Secretary Teodoro na ilaan sa modernization program ng Sandatahang Lakas ang shares nito sa Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Samantala, nakalusot na sa Commission on Appointments ang ad interim appointment ni Teodoro bilang Secretary ng Department of National Defense. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.